Hello mga palangga. So andito na naman ang inyong Fair Lady Maharlika para magbigay sa inyo ng mga updates. Okay, tumumpak na naman ang ating mga balitang nakalap. Dahil kahapon, uh, I mean kagabi dyan sa Pilipinas, unang nag-post actually si uh, ating Kasimanwa, okay? Kasimanwa na si Jay Sonsa, na kung saan meron siyang pa-blind item sa inyo. Okay, nagpa-blind item si Manong Jay. Okay. Ano ang sabi ni Manong Jay kahapon? Ang sabi niya ay, okay do, dami yan ng post. Okay, na mayroong na confine or uh, na admit or uh, ano, nawala niya yung kanyang post. Basta patungkol ito sa manak na ano, na na-admit or uh, you know, parang matitigi na or something like that. Wala na yung kanyang post dito ha. Teka lang, hinahanap ko lang. So, anyway, ngayong uh, kahapon dyan sa Pilipinas, ay nag-post din ako ng uh, nag-asestole na ba? Okay, asestole, asestole. <laughs> Diba? Ang bangag. Alright, ang bangag. Nag-O D na ba? Okay? Nag-O D na ba mga palangga ang mga bangag? So ano ang nangyari? Okay? Alright. May nag-message na naman na puting ahas. Ano ang totoong kwento? Ha? Nag-asistole, ibig sabihin, clue daw. Ibig sabihin ay uh, nategi na ba? Alright. So ganito ang chika boom boom. Okay? Ang chika boom boom, tumpak. Tumpak pa sa nilupak. <laughs> Tumpak na parang nilupak. So, ayon sa ating A one information, ay nagbugbugan na naman ang dalawang bangag. What do you expect kapag ang mga bangag ay yung lutang na lutang sa ipinagbabawal na pulburon, eh kung hindi mag-uumbagan yan, okay? Oh, ano ba? Code blue na revive, sabi ni Myra. Oh, anyway, bago pala tayo magtuloy-tuloy, nakalimutan ko munang ano sa inyo to, ipaalala sa inyo, yung mga nagme-message sa akin, okay? Alright, ito ang ating paalala sa inyo. Sa mga taga-Japan, okay, for the Kingmaker book, ayan ang inyong email na pupuntahan. Mag-email ka na palangga. Ayan, Kingmaker at, ano, Kingmaker Tokyo Japan at Gmail. At sa mga nasa Canada naman, ayan, Kingmaker Vancouver at proton dot me. At yung nasa Europa naman ay Kingmaker Europe at proton dot me. Ayan, screenshot nyo na yan. At sa Amerika, nandyan sa ilalim ang ating information.
Okay, sabi ni Miko, sana matuluyan na. So, may mga nagbalita, si Maui nagbabalita na. But this is the information coming from our Puting Ahas, which is regular na ta- nating nakukuhaan ng impormasyon mula sa loob ng uh, loob o pugad ng mga Jejemon. So, nung around six forty-five p m Philippine or Manila time, ay code blue na daw si Bangag. Okay? Alright? Okay. Uh, yeah. Code blue na. Kasi nagjumbagan sila ni Liza Tanas dahil ayon sa ating Juting Jaas, ay sabog na sabog, bangag na bangag, silang dalawa pareho sa polvoron. So ito, ah, inaano ko lang to yung information na binabasa ko actually. So, nagkasakitan at may injury si Liza Tanas sa ulo. Di ba dati nag-umbagan sila sa eroplano, nag-umbagan, nalaglag si Liza sa hagdan noong December of twenty twenty-two sa, kadal, sa kaanuhan, sa kabangagan, di ba? Sa kalasingan dahil you know, bangag na bangag sa ipinagbabawal na polvoron. So kagahapon, oh, may injury si Liza Tanas sa ulo. Okay. At in-airlift yung dalawang mag-asawang bangag around six forty-five p m kahapon. In-airlift. So yan I think yung uh, uh, balita ni ano no ni uh, Jay Sonza. So during that time, wala pa akong A one information noon. Pero may mga nagsabi sa akin, pero kasi uh, hindi yung regular na uh, Puting Ahas ang nagbigay sa atin. So hindi ako makapagbigay ng eksaktong statement coming from Puting Ahas kasi you'll, you'll never know kung ano yung totoo o ano yung, you know, ano yung uh, A one info. So ngayon, tama yung uh, post ni Jay Sonza. Kasi ayon sa ating source, nasa Saint Luke's pa rin, okay? Nasa Saint Luke's pa rin si Bangag. Pero itong post na ito, kailan niya pa ito pinost? Oh, eight, nine, ten, teka, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two. So, sa time ko, sa time niyo, this is, this was like six, almost seven hours ago, itong information. Hindi ko alam kung nakalabas na si Bangag or what. Pero in-airlift sila pareho dahil pareho silang nagka-jumbagan. Alright? At uh, ang sabi nga ng aking Puting Ahas, sabi niya sa akin, Miss Maharlika, uh, hindi po tinuhod, paki-correct naman, sabi niya, hindi po tinuhod si Liza Tanas. Hinampas po siya ng cellphone ni Bangag dahil pareho silang bangag. Okay? Ngayon, kaya po nalaman ito ay grabe yung kalabugan at murahan na narinig, sabi niya, na narinig namin sa labas. O namin, pwede itong P S G staff. Okay. Sabi niya, kalabugan, bugbugan na narinig namin sa labas. So lumabas si Liza Tanas. So tinawag ang P S G. Kitang-kita namin na may dugo sa pagmumukha ni Liza Tanas. Okay? Then, si Bangag Junior ay nakaupo, okay, sa chair. At siya ay nag-color blue. <laughs> Kaya code blue. Alright? Okay, kaya code blue. Okay, so yun, sabi niya, gali, sabi niya, at hirap huminga, kaya in-airlift sila. Okay, both sa uh, in-airlift, papunta daw sa Saint Luke, ayon sa ating A one information. So ano ibig sabihin ito? Di ba ang bilis? Ang sabi nga ni Inday, ang, uh, ang ano, ang gaba sa Ginoo, dili good magsaba. So kahit wala, actually, kahit walang gagawin yung taong bayan, you know, umupo lang kayo ng bonggang-bongga kapag ang Diyos ay sumingil, 'di ba, sa kanilang mga kasalanan o sa ating mga kasalanan, eh talagang dili gyud magsaba. Right? Sabi ni Jane, sana makomatose. Mm. Imagine, kasasabi lang ni Inday Sara ang uh, statement na ang gaba dili good magsaba. What do you expect? Okay? Bangag nga eh. What do you expect? Authenticated bangag. Okay? What do you expect? Okay? Pinorensic ng U S, okay? Ng U S expert. Ayan ang result. Paulit-ulit natin sinabi, pero kasi pinapaalala ko lang sa inyo. What do you expect? Okay? Ito ay forensic authenticated si Bangag, Bangag Junior, mga kababayan. So ngayon, kaya itong pagpatuloy nila na pangapi, panggigipit sa inyo, sa lahat. Sana patay na, sabi ni Ed. Uh, ni Ed, okay? R I P. Bangag resign, tayo mo, oh. Hindi naman sa ano, ano? Yung flag sa Luneta naka half mast na daw. Are you, hindi ko alam, hindi ako updated. Okay? <laughs> Hindi ako updated. Eh, sana, sana ano, sana totoo na yan. Sabi ni Tyron, really? O, tingnan natin, pakatingin nga yung uh, Luneta, i, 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 ano natin, i-Google natin, ay i-Twitter natin. Divine intervention po yan, sabi ni Dark Angel. Okay? Tingnan natin sa X, kung totoo yan, ha? X, uh, X is Twitter, right? Okay, X. Okay, tingnan natin kung kasi may nag-comment. Uh, Luneta, okay. Kung totoo yan, mga palangga. Okay. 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 Wala akong makita. Uh, we'll see. Anyway.